Malaki na po ang sweldo o sahod ng mga barangay officials. Well friends, ito yung feedback from our viewers sa ating old video na ginawa. Ito po, hindi na po one K ang honorarium at hindi na rin six hundred ang secretary at treasurer. Baguhin na ang batas na yan kasi hindi na po yan ngayon. Medyo malaki na po ang honorarium ngayon. F Y I. Well friends, I agree with this. Tama po. Malaki na po ang sweldo o sahod ng mga barangay officials. Yung mga barangay captain natin, punong barangay, barangay kagawad, barangay secretary, barangaytreasurer. I believe twenty K po monthly ang sweldo nila. Tama po? So kung may mga barangay officials na nanonood nitong video, please comment in our comment section. Magkano na nga po ang sweldo ninyo? This is the reason po na bakit marami na pong gustong maging barangay officials. Kasi malaki na po ang sweldo nila. Congratulations sa mga barangay officials. You deserve sa sweldo na yan. Importante po, magbigay kayo ng good service sa barangay. Alright? Good luck, God bless, and two thumbs up.